So today is the first day of middle school, and I'm so excited. If you wanna pack your own lunch, you can pack your own lunch. If my mom packed my lunch, it's probably gonna be the fridge. Here in Canada, we are very independent. I personally prepare my own baon and all my things. I can choose what clothes I want I want to wear every day. I have school bus kaya kahit hindi ako ihatid ni Mami sa school. Mga five minutes walk going to bus stop. Kaya dapat mag-ready ako ng maaga. Since I was ten years old, ako na nagre-ready sa sarili ko sa food na baon ko. Kasi before eight ang pasok ni Mami sa work. Tapos ang school bus ko dadating ng eight twenty a m. At very young age, hindi na kami umasa kay Mami. Pero may mga times nakakalimutan pa din ako. Tulad ng pagdadala ng water sa school. Buti na lang may fountain. I cooked our breakfast pero nasa tabi ko si Mami. Kasi bawal ako mag-open ng stove na walang kasamang adult. Dahil baka makalimutan i-turn off ang masunog ko pa yung bahay. Usually, bumibili si Mami ng ready na at iniinit na lang sa microwave or sa air fryer. Para pag morning shift siya, iniinit ko na lang at may breakfast na ako. O paano, ituloy ko na lang ang kwento ko next time. Malate na ako, first day of school today.